Ay, nahulog. Labs, ngayon ko lang nakita. Meron na pala kaming mm, pomelo. Okay, sabi ni Mama, pwede na raw ito kunin dahil dilaw na dilaw, dahil dilaw na. Oh, sabi naman sa Google, dilaw at pale green. Oh, ano pa ba yan? Oh, ha? Oh, look at that! Meron pa dito. <laughs> Dalawa. Mga kaibigan. Oh, dalawa. Hindi lang yan. Meron pa sa sahig. Meron pang apat sa likod. <laughs> Oh, look at that. Oh. Dapat makita ni Paeng ni Pomuseno to. Mm. Lagay ko rin natin. Paano ko dadalhin? Eh, tatlo pa pala to, O M G. Mm. Mm. Mm, ay, nahulog. Mm. Hmm. Hindi ko alam paano dadalhin. Kailangan ko maghubad. Kailangan natin maghubad. Na-sacrifice ko na tong yellow, red, Red Riding Hood ko. Oh, that's one. Kuha pa tayo. Okay, class? How many pomelo do you see? Meron pa dito sa taas, oh. Pero maliit pa yata yan. Wow. Okay. Ah. Mga nahulog na. Ito. Oh, ilan na nakikita nyo? Ilan na nakikita nyo? Oh, dali nang kunin eh, oh. Pag madali nang kunin, game na yun. Meron pa doon! <laughs> Oh, mm. Pag hindi ko to kinuha, pag hindi ko to kinuha, ano na to? Mahuhulog lang. Mm. <laughs> Kita nyo? <laughs> Oh, ilan? Pomelo, one, two, three, four, five, six, seven. Seven.
Makita natin yan kay Ama kasi paputol na niya na.
Uy!
Ay, hayaan mo na. Hindi mo kayo ba mo video? Na, nandyan ako sa likod mo.
Oh. Tama, puno mo. Nahulog na. Puno, puno.
Buhay bunga. Ungon. Ako man lagi.
Mao lagi, mo ipaputol nga.
Meron, meron pang duha. Meron pang dalawa, duha pa.
Isa pa no. Napakunoy duha.
Okay.
Buong mo na na pula na.
Sa loob.
Papanit niya Narda.
You know?
Narda.
Andiyan siya?
Nalaglag na rin yung dalawa, we.
Opo. Ay, wala pa. Hindi ko na kinuha kasi matigas pa eh.
Ah, uh, pa duha buok.